Hello, hello, hello guys. Good morning. Ngayon, manguha tayo ng ating papaya dito. At isasahog natin sa tinolang manok. Ayan guys, ay kaganda ng aking mga papaya. Mga pangtinola talaga yan. Ayan oh, diba guys? Ang ating ano dyan ay kailangan lang tayo magtanim. Ayan, oh, diba? At ito naman sa likod ko, dalawa lang ang kanyang bunga. Ay, napakaganda talaga. At ito naman po ang isa ay napakataas na at hindi na masungkit, hindi na makuha. Ayan, may saging. Ayan, diba guys? Dito na ako sa loob ng aking tindahan at mayroong bumili. Mayroon tayong buena mano. Ayan guys, syempre nagpatimpla siya ng kape. Dahil ang kape sa umaga ay life. Ating kape. Diba? Pag walang pandesal, okay lang basta may pandesal. May kape. <laughs> Ano ba yun? Diba? Yan ang buena mano natin sa umaga, mga palangga. Ayan guys. Thank you Lord. At mayroon tayong buena mano na ngayon. Ayan. O, diba? Ganun lang tayo mga palangga. Ayan, shout out po dyan sa mga OFW natin dyan sa iba't ibang panig ng ating mundo. Ayan ang ating buena mano mga palangga. Ayan, oh. Refresh, refresh, kitik, isprekitik. At atin yan iwawagwag para lahat ng swerte ay papasok. Ayan. Thank you so much. Ayan na guys, at dito na naman tayo sa ating gulay. Ang gulay na masustansya ay masarap at healthy, malunggay. Yan, syempre, hindi mawawala yan sa tinolang manok natin yan. Ayan, mga langga. Ang ating chief cook ngayon ay ang aking hubby, syempre. O, diba? May papaya at may malunggay para sa pangtinolang manok. Ayan lang ga tayo mga palangga. Pag may tinanim, may aanihin. Ayan, sipag lang natin ang kailangan. Para ano, oy, mahal din kaya ang ano, malunggay. Pati rin yung papaya. O, diba? Diyan, ganyan lang tayo mga malangga. Maghimay-himay lang tayo ng ating malunggay. Ang pinakamasustansya at isang healthy na gulay. Ayan, iyan, mainam sa ating katawan yan, guys. Maraming sustansya yan.
Ayan guys, thank you so much for watching my videos. To all my followers, my friends, my viewers, my family. Thank you so much sa inyong mga walang sawang pagsuporta. Ayan, thank you so much guys. Thank you, thank you. God bless everyone. Don't forget to follow, like, and share my Facebook. Ayan, thank you so much. Ay, ayun ang aking hubby. Oh, busy-busy sa kusina. Ayan na guys, oh, ang tinola ng asawa ko. Wow, kasarap. Ito naman ay gagawing chicken fillet. Ayan, pinakuluan lang niya. At may gulay. Thank you so much. Bye-bye.